Kahulugan ng noodles sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa pansit ay sumisimbolo sa isang panahon ng kasaganahan na malapit nang dumating. Ginagawa nitong handa kang makakuha ng mga resulta mula sa iyong pinaghirapan. Maraming tao ang nag-iisip na ang pansit sa panaginip ay may magandang kahulugan. Ang bawat imahe sa isang panaginip ay may iba't ibang tanda. Ang mga pansit ay sa panaginip ay may dalang simbolo ng hamon at kailangan mong samantalahin ang mga ito upang patuloy na lumago. Makakatulong ito kung nakatuon ka rin na makakuha ng gusto mo. May magandang senyales din ang mga pagkaing pansit. Para sa kadahilanang ito, malapit ka nang mabuhay ng isang sandali ng kaligayahan. Ang kahulugan ng pansit sa mga panaginip ay magkakaiba at kailangan mong tuklasin ang mga ito. Narito ang ilang posibleng interpretasyon ng panaginip tungkol sa pansit, kasama ang ilang mahahalagang punto. Una, ang noodles ay maaaring sumagisag sa flexibility. Sa maraming kultura, ang noodles ay kumakatawan sa flexibility at adaptability. Ang panaginip tungkol sa pansit ay maaaring magpahiwatig na dapat ka maging mas flexible sa paglapit sa isang sitwasyon. Pangalawa, ang noodles ay kumakatawan sa pagiging simple. Ang noodles ay madalas na itinuturing na simple at madaling ihanda na pagkain. Ang panaginip tungkol sa pansit ay maaaring magmungkahi na ikaw ay naghahanap ng pagiging simple at kadalian sa iyong buhay. Pangatlo, ang pansit ay maaaring magpahiwatig ng pagkakaisa. Sa ilang kultura, ang noodles ay sumisimbolo sa pagkakaisa at pagkakaisa. Ang panaginip tungkol sa pansit ay maaaring magpahiwatig ng pagnanais na maging mas konektado sa iba. Pang-apat, ang overcooked noodles at paghihirap. Overcooked noodles ay maaaring nakakalito at mahirap kainin. Ang panaginip tungkol sa hindi magandang luto ng pansit ay maaaring magpahiwatig na nahaharap ka sa mga problema o hamon na mahirap lagpasan. Panglima, ang pagkain ng noodles ay maaaring magpahiwatig ng kaginhawaan. Ang noodles ay madalas na itinuturing na isang comfort food. Ang panaginip tungkol sa pagkain ng noodles ay maaaring magmungkahi na ikaw ay naghahanap ng ginhawa o emosyonal na pagpapakain. Tandaan na ang mga panaginip ay lubos na personal, kaya magtiwala sa iyong mga instinct at intuisyon upang maunawaan ang kanilang kahulugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng noodles. Sa pangkalahatan, ang noodles ay kumakatawan sa mga simpleng kasiyahan at kaginhawaan. Ngunit ang uri ng noodles at kung paano mo ito kinakain ay maaaring magdagdag ng karagdagang kahulugan sa panaginip. Halimbawa, ang pagkain ng ramen noodles na may mga chopstick ay sumisimbolo sa pagnanais na kumonekta sa ibang kultura. Habang ang pagkain ng spaghetti na may tinidor ay maaaring kumakatawan sa pangangailangan para sa kontrol at kaayusan sa buhay ng isang tao.
Kapag nanaginip kang kumain ng noodles, ito ay nagpapakita na ikaw ay nasa rurok ng kaluwalhatian. Sa ngayon, maaari kang makaramdam ng pag-asa at masaya na gumawa ka ng pagbabago sa isang magandang direksyon. Ang mga hakbang sa tamang direksyon ay nangangailangan ng sakripisyo at ngayon tinatamasa mo ang mga gantimpala ng iyong mga regalo. Oras na para tamasahin ang lahat ng mga paglalakbay na pinagdadaanan mo sa pamamagitan ng pagsulit sa bawat karanasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pansit sa sahig. Ang mga panaginip tungkol sa noodles sa sahig ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay nalulula ka o hindi organisado sa iyong panaginip. Ang noodles ay kumakatawan sa isang gulo na kailangan mong linisin o isang bagay na hindi mo lubos na maunawaan o maunawaan. Gayun din ang mga panaginip na ito ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay aksaya o pabaya sa ilang aspeto ng iyong buhay. Kapag nanaginip ka tungkol sa pansit sa sahig, kailangan mong maging mas layunin sa paggawa ng mga desisyon. Matutukoy nito ang aksyon na iyong gagawin. Panahon na upang simulan ang pagtatakda ng iyong paghatol at pag-iisip tungkol sa iyong paglipat. Huwag hayaang maimpluwensyahan ka ng ibang tao at magdulot ng pangkalahatang kawalang kasiyahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa brew noodles. Kapag nanaginip ka ng sopas noodles, hindi ka nasisiyahan sa iyong kasalukuyang buhay. Sa makatuwid, kailangan mong baguhin agad ang ilang mga bagay upang makapag-ambag ka sa iyong pag-unlad. Habang sinusubukan mong pagbutihin, maaari ka makaramdam ng pagkawala sa daan. Para sa kadahilanang ito, kailangan mong makahanap ng isang paraan upang manatiling energized. Kailangan mong humingi ng suporta mula sa mga taong malapit sa iyo dahil maaari nilang ibigay sa iyo ang karagdagang push na kailangan mo. Ang managinip ng sopas na noodles ay potensyal na sumasagisag sa kaginhawaan, pagpapakain at kasiyahan. Ito ay kumakatawan sa isang pangangailangan para sa pagiging simple at isang pagnanais para sa isang mapayapa, walang stress na buhay. Samantalang ang panaginip ay maaaring sumasalamin sa iyong kasalukuyang dieta o isang labis na pananabik para sa isang partikular na uri ng pagkain. Kahulugan ng panaginip tungkol sa chicken noodles. Ang mga pansit ng manok sa isang panaginip ay sumisimbolo na haharapin mo ang isang panloob na salungatan. Ito ay dahil hindi ka sapat na maingat sa pagtukoy ng iyong aktwal na mga prioridad. Ang isang problema na masyadong pinalaki ay magkakaroon ng masamang epekto. Panahon na upang simulan ang pag-aayos ng lumalalang sitwasyong ito at hanapin ang pinakamahusay na solusyon bago ito lumala. Maaaring kailanganin mo ng tulong upang labanan ang mapanirang epektong ito.
Sa kabilang banda, ang sopas ng manok ay sumisimbolo sa pagpapagaling at pagpapanumbalik. Ang mga pansit ay maaaring kumatawan sa kakayahang umangkop at kakayahang umangkop. Sa makatuwid, kung nanaginip ka ng chicken noodles, ipinapakita nito na naghahanap ka ng kaginhawaan at kabuhayan sa iyong paggising o kailangan mong maging mas flexible at madaling ibagay sa iyong diskarte sa isang partikular na sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa noodles at keso. Kapag nanaginip ka ng cheese noodles, nasa paglalakbay ka upang magpatuloy sa paggawa ng mga positibong pagbabago. Hindi ka nito hahadlangan na itaas ang iyong pag-asa at matupad ang iyong mga pangarap. Tandaan na meron ka mga mapagkukunan upang harapin ang iba't ibang kahirapan. Ang noodles at keso ay nagpapahiwatig ng kaginhawaan na maaaring magmungkahi sa iyo na maghanap ng katatagan sa iyong buhay. Ito ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa indulhensya o isang pangangailangan na tratuhin ang iyong sarili. Bilang karagdagan, ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong kasalukuyang mga pagpipilian sa pang-dieta o cravings. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pritong noodles. Sa pangkalahatan, ang noodles ay sumisimbolo ng mahabang buhay, kaligayahan at kasaganahan. Kaya ang panaginip ng pritong pansit ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa kasaganahan at tagumpay. Gayon din, sumisimbolo ito ng pangangailangan para sa kaginhawaan at pagpapakain. Lalo na kung ang nananaginip ay dumaranas ng isang mahirap na oras. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang pritong pansit, ito ay nagpapakita na kailangan mong bigyang pansin ang iyong mga pangangailangan at isantabi ang emosyonal na kaguluhan. Panahon na upang piliin kung ano ang mahalaga. Ang piniritong pansit ay nagdadala ng mensahe na kailangan mong isaalang-alang at gumawa ng mga ugnayan ng pagbabago upang magsimulang mamuhay ng tapat at makapagsalita ng maayos. Kahulugan ng panaginip tungkol sa noodles at spaghetti. Kapag nanaginip ka tungkol sa pansit at spaghetti, nangangahulugan ito na darating ang panahon ng kasaganahan. Ang panahon ng kaguluhan ay magtatapos at ikaw ay mananalo. Ang balitang ito ay magbibigay ng pinakamahusay na landas para sa isang sandali na puno ng mga bagong pagkakataon. Sa ngayon, maaaring gusto mong magtakda ng layunin dahil magkakaroon ka ng pagkakataong tumahak sa isang bagong landas. Ito ay magdadala sa iyo ng higit pang material at espiritual na kayamanan.